What's up, mga ka-idol? Nandito po tayo sa Harrison Plaza. Ay, tayo. Baba na yan. Tayo ay pumunta dito at tayo mag-vlog. Ngayon, sobrang init naman kasi araw ngayon ng linggo. Ang dami ng tao kasi likod niyan ay simbahan yan. Simbahan. Dami tao dito, mga ka-idol. Mga nagbibidyo-video din sila, mga ka-idol. Tayo ay papasok sa Manila Plaza na yan. Yan o, mga ka-idol, namamasyal sila dito tuwing Linggo sa Harrison Plaza. Yan. Tayo. Picture taking sila, mga ka-idol. Yan ay palabas. Wala dito yung ating hinahanap. Ate, oh. Puro tato. Okay tayo, mga ka-idol, lilipat sa kabila. Doon tayo sa likod ng Manila, SM Manila. Punta tayo doon, mga ka-idol. Mga nagtitinda ng